Hello everyone. Good evening, good evening. Time check now is uh, eleven forty-six. So, so nakikita ninyo na dito kami sa backside ng bahay ni Amo. Aakyat kami dun sa rooftop at mag-aabang kami ng mga fireworks. So, tara, samahan niyo ako at kami, aakyat kami ng kasama ko. Ayan. Aakyat kami sa uh, hagdan. So, ayan. Diba?
Wait. Wait for me.
Mawa ka. <laughs> Bawal bumitaw. <laughs> Bumitaw ka na sa pag-ibig, wag, wag lang dito sa hagdan. <laughs> Ah, wag kang titingin sa baba. Yan ang sekreto. Woo! Sure. Ah, kapit lang, kapit lang. Walang bibitaw. Oh, naunahan pa tayo ng muning. Woohoo! Oh, thank you, Lord. <laughs> Nandito na kami. <laughs> Nandito na kami. Nandito na kami sa rooftop. Saan yung kasama ko? Tara na. Saan yung kasama ko? Uy, ayan mo. <laughs> Yung kasama ko, ayan oh. Dan siya.
Kasi baka yung cellphone ko baka maano.
Huwag kang tumingin sa baba. Diretso ka lang.
Hindi naman.
Oh, ayan na.
Hindi naman nakakano sa tuhod.
<laughs> Ah, ayan na.
Tuhod ko ah.
Ayan, dito kami, dito kami sa ano, sa rooftop.
Sarap tapos
Ah, ayan, ito yung mga bahay sa paligid. Ah, 'di ba?
Wait lang guys.
Ayan. Yeah, medyo hinapo tayo sa pag-akyat.
Awa mo na guys. Ito na ng tuhod ko.
<laughs> Ayan oh, ayan, ayan, dito kami sa rooftop.
Ang sakit ng tuhod ko.
<laughs> Masakit na yung tuhod niya, oh. <laughs>
Ay, this is thing. I promise, ang sakit ng tuhod ko. Agoy.
Patawag na ba tayo ng ambulansya para makababa ka?
Agoy, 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 agoy.
<laughs> Yan. O, mag-ingat ka din eh.
Ay, nako guys.
Baka may ano.
Sayang guys. Ayan.
Ay, nako. This is exciting.
Nandito kami guys sa rooftop. Ito kami mag-aantay ng aming bagong taon.
Exciting to.
Manonood kami ng fireworks ng
Yan, oh. Dito kami sa rooftop. Yun, yun. Oh, may, meron na siyang konti, oh. Pero mamaya pa to.
Ay, ayun pala yung Burj Khalifa, oh.
eleven forty-nine pa lang. Meron pa tayong, ah, meron pa tayong, uh, almost ten minutes. Yeah, napakaganda dito.
So, ayan.
As in, napakaganda sa rooftop. Makikita nyo. Mga bahay, napakaliwanag, diba?
Ayan. Ayan. Ayun ang Burj Khalifa, guys.
Ayan, oh. Ayan.
Oh, teka lang, guys.
Diba? Ang ganda-ganda. So, ayan. Wait tayo ng mga ten minutes bago tayo mag-umpisa ulit.
Ayun ang Burj Khalifa. Ayan. Ayan, yung may kumiki.
twelve na ba?
Hindi. So, ayan guys, oh. eleven fifty-seven na.
Na, guys. Hindi magandang ano ng cellphone ko.
Ayan, eleven fifty-seven na. eleven fifty-eight. Two more minutes. Andito tayo sa rooftop. Andito tayo sa rooftop, guys. Makikita natin dito yung mga, uh, katulad dito yung Burj Al Arab kaso malayo. At saka yung sa Burj Khalifa, medyo malayo siya. Kaya hindi ko alam kung makikita natin siya.
Burj, Burj, Burj Arab, Burj Khalifa.
Pero at least andito kami sa rooftop. Iba-iba pag nandito sa rooftop. Uh, kumbaga ay makikita natin.
Wala, ayan na. Ayan na, ayan na ang Burj.
Kaya sa dami ng fireworks ngayon, hindi natin alam kung alin ang ating i-video.
Ayan na.
<laughs> Yan na.
Ayan na si, ayan na.
Ilan na ba? Malapit na, guys. Yun na, yun na. Nag-umpisa na dun. Oh. Ayun na, oh.
Ayan na, kaya nga, nag-umpisa na dun eh.
Umiilaw ng Burj Al Arab, ang Burj Khalifa.
Burj Khalifa, nag-ano na, oh, yun.
Ayan, dito tayo sa Burj Al Arab. Ayan.
Diyos ko.
Ayan, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Woo! Happy New Year!
Ayun, ang Burj, Burj Khalifa, ayan.
Ayun na, oh, kumikinang na yung Burj Khalifa kaso malayo siya.
Malayo lang kasi.
Malayo talaga siya. Hindi natin siya makikita.
Pero ayan na, kasi nag-count din, nag-ano na yan eh. Nag-countdown na.
Ayan.
Hindi na nakukunan yung ano.
Malayo. Medyo malayo talaga siya.
Ay, yung Burj Arab din, oh, inano na nila, oh.
Ayan, Burj Al Arab. Itong Burj Al Arab kaso hindi naman natin masyado makita. At least, iba-iba pag nandito sa rooftop. Pag nandito sa baba, eh, di ano makikita doon. Yoo-hoo! Happy New Year, everybody! twenty twenty-five! Be good to us!
Happy New Year.
Yan, start na. Yan na, nag-start na. Start na! Happy New Year!
Ano oras na ba?
Alas dose na.
Alas dos na. Eh, ba't wala pang putukan?
Ito, alas dose na.
Ay, eleven fifty-nine pa sa akin.
At fifty-nine pa ba? Ah!
Ay, Happy New Year! Ang Burj Khalifa!
Happy New Year! Nag-start na, nag-start na, nag-start na.
Burj Khalifa!
<laughs>
eleven fifty-nine!
Ah, twenty twenty-five! Please be good to us. Ayan na, nandito tayo sa rooftop, guys. Ayan na, ayan na!
Ayun na.
<laughs> Ayan na! Ah, twenty twenty-five!
Oh, ayan na, oh.
Happy New Year, U A E! Ah!
Ganda!
Happy New Year!
Happy New Year! Thank you, Lord! Thank you, Jesus.
Woo! <laughs> Yan na, yan na, yan na, Burj Khalifa. Yan na, yan na, hindi na maintindihan. <laughs>
Ganda, as in.
Yan na, ang dami na. <laughs> Hindi na alam kung saan ang bibidyo.
Ganda dun, oh.
<laughs> Woo! twenty twenty-five! Happy New Year!
Ah, Happy New Year!
Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Hindi na maintindihan ko na yung Burj Khalifa, ang layo. Hindi natin ma-reach yung Burj Khalifa.
Kaya nga eh.
Yan na, yan na, yan na! <laughs> Woo!
Ganda.
Happy New Year!
Happy New Year! Happy New Year! Thank you. Thank Thank you,
Nandito tayo sa malapit. Dito tayo sa malapit. May fireworks. <laughs> Hindi na maintindihan kung rooftop. <laughs> Yan na, yan na. Hindi makita masyado, no? Ayan, no? Ayan, ayan, ayan. Ayan, kita na na.
Ang ganda sana dun, no? Ang cellphone hindi naman maano
Yan, naliwanag. Happy New Year! Ayan.
sa Burj Al Arab. Wow, ang ganda, oh.
Dito maganda sa Burj Al Arab, oh.
Ang ganda nga sana, no, kung ano.
Ilapit natin kaya.
Wala, nag-aano din ang langit, oh.
Hindi talaga natin makita doon sa Burj Khalifa. Yun ang Burj Khalifa, ang layo. Yun, yun, yun.
Kaya nga, malayo kasi.
Yun yung Burj Khalifa, oh. Kaso ang layo.
Malayo siya. Yan na, nag-umpisa na nga, oh.
Parang ikaw lang ang layo. <laughs> Ay, Binoy, Happy New Year! Thank you, thank you, Daniel. Happy New Year! This New Year now in uh, U A E. Look at that. See, colorful.
Hindi maano sa Burj Khalifa kasi malayo.
We are here on the rooftop.
Ayan, Burj of Arab.
That's why we see some of the, uh, fireworks.
Yan, guys, Burj of Arab yan. Hindi clear sa video ng cellphone ko.
This is the Burj Al Arab. This is the greatest Bur-, uh, Burj Al Arab.
Ayan.
This one, so amazing.
Ayun.
Ayan, ang Burj Al Arab. Kaso ang labo naman ng cam.
Look.
Wala, hindi masyado makita yung, uh, ano, uh, fireworks. Thank you. Wishing you a grand celebration. Thank you, Binoy. You too also, Daniel. Thank you, seven people in the house. Happy, happy New Year's.
Happy New Year, everyone. So, ayan, guys.
Ayan. It's so hard to see because we are here in the rooftop.
Yung Burj Khalifa dito.
Hello, Danes! Happy New Year!
Malayo.
Oh, uh, look at that. Yeah, that's the Burj Al Arab, uh, Burj Khalifa.
Ay, ayun na. Yun, ang Burj Khalifa.
That's, that's the Burj Khalifa.
Ayun.
It's quite far. Burj Khalifa is quite, quite far.
Ayun. Meron pa yan. Yung last ano niya.
We cannot see uh, nicely the... Yun, ang ganda. Kaso ang labo. Layo talaga kasi. Malayo.
Malapit sana yan. Ganda yun.
Two times a happy holidays to you. Thank you. Woo! It's nice.
Ganda, oh.
This is the amazing United Arab Emirates. Good views on the rooftop. Yan, oh. Oh. Diba? Ganda.
Yan, ang Burj Al Arab. Layo kasi, guys.
Di ba talaga pag uh,
Yan!
pag yung ano nasa talaga gumawa ng ano, dito sa Infinix, hindi ano ng nature.
Happy New Year's! Sorry, it's really hard to... Oh, look at the... It's nice. This is nice view from Burj Al Arab. This is the uh, nearest uh, nearest good uh, fireworks. Meron din din sa Global Village ah. Ayan yata yung Global Village eh.
Oo, ayun oh, oh, Global Village oh.
Dito yung Global Global Village. Ayan oh, yung area na yan.
Global Village yan.
Global Village yan. Ayun, yun yung Burj, Burj, Burj Khalifa. That's, that's the Burj Khalifa. But, but so far, we cannot see it nicely. Ayan. Wala na. Ganun-ganun lang yan. <laughs> Wala lang, another years.
Oh, ayan na oh.
Cheers to my ten years in Dubai! <laughs>
You, thank you. Ayan oh.
ten years in Dubai.
Diba?
Ito lang. Tapos na yung fireworks. Dapat, ay, dapat talaga, maganda talaga dun, no? Oh, yun, oh. Ganda dun, no?
Kaya nga, maraming ano doon sa Burj of Arab.
Mag madaming fireworks dyan, no? Sa Bur- Burj Al Arab.
Maraming ano sila oh. Ayan.
Ganda kaya sa Burj Al Arab.
Burj of Arab, maraming ano sila.
Kaso ang layo, hindi ko makita. We cannot see nicely.
Dami pati doon ilaw. Ayan oh. Oh. Ayun naman sa ano oh, sa Burj Khalifa oh. Malayo kasi.
Yung ganda, no? Ang ganda dyan, no? Sa Bur- Burj Al Arab.
Kaya nga, ang ganda nga oh.
Kaso hindi naman natin makita talaga ng ano, oh, maganda. Sayang kung nandiyan tayo sa may area na yun. Ganda dyan, for sure. Oh, ang ganda, no? Ang ganda, ang ganda, ang ganda niya. Kaso mata lang natin ang nakakakita ng ganda. <laughs> Ay.
Dami nilang ano, dami nilang fireworks dito.
Wala lang.
Ayan.
Wala lang. Ito yung Burj Khalifa.
Ayun na sa Burj Khalifa.
Yun, yung Burj Khalifa.
Malayo pa kasi.
That's the greatest Burj Khalifa.
Ayan, Burj Khalifa.
We are far, so far from Burj Khalifa. I think it's done.
Wala na, tapos na.
It's done, no? Wala na.
Wala na, tapos na.
Tapos na ang fireworks.
Tapos na ang fireworks. Ganda talaga sa ano, Burj of Arab.
Ganda, no? Doon, nandiyan pa yung fireworks nila. Oh, ang dami.
Kaya nga, marami dyan, marami talaga dyan.
This is the greatest villas here in Dubai.
Grabe no. Pag nandun ka siguro niyan, ganda niyan tingnan.
Pwede ba dito?
Oh?
Wala. Ay, pwede pala din eh. Bakit tayo nagtsatsaga dyan? Yan. Yan. Burj Al Arab. Ganda oh. Ang ganda doon sa Burj Al Arab, no? Oh, tingnan mo.
Kaya nga, ang ganda nila. Oh, pas, mas ano pa sila ngayon.
Ang ganda doon. Mas maganda yung fireworks nila ngayon ah.
Kaya nga, no. Eh, mayaman yan eh.
Oh, ganda oh. Grabe oh.
Ganda oh.
Oh, ang ganda talaga pag mata mo lang nakakakita.
Ganda sana eh kung yung cellphone mo ay ano eh.
Hmm. Maganda sana yung, yung ating cellphone ay ano, ay yung ano, yung camera natin yung may pang professional. Abot yan, kuha yan.
Guys. Yan, tapos na ang fireworks. Tapos na ang countdown.
Yan. Tapos na. Tapos na.
Yan, tapos na.
Ilang minutes na?
twenty twenty-five na.
Yan. Thank you, thank you.
Yeah!
twenty twenty-five. Please be good to us. Yan, ayan ang mga amazing villas dito sa aming paligid ng rooftop. Oh, di ba? Ayan oh. Marami rin mga tao dito sa ibabaw ng mga rooftop.
Ayan, guys, tapos na guys.
Hindi lang kami. Ayan. Hello, twelve people in the house. I'm sorry, the camera is dark. So, thank you, thank you, twenty twenty-five. Be good to us, please. More blessings. Ay, hindi ka tumalon!
Ba't ako tatalon?
<laughs> So, bababa na po kami.
Hindi na kailangan yun.
Tapos na. Tapos na yung fireworks.
Thank you guys.
And bababa na kami. So, ayan. Bababa na kami, ha? Yeah, bababa na kami. Bababa na kami. Hindi na ako magbi-video dito. Bye! Ayan, baba na kami. Baba na ako, guys. Kaya, ayan o, kita mo yung baba, oh. Ayan, oh, baba. <laughs> Kailangan humawak. Kasi, ay.
Eh, kaya nga. No.
<laughs>
Bakit?
Dandahan. Dandahan ang baba. Huwag mong titingnan yung baba, oh, kasi, oh, ang tao. Oh. <laughs>
Yung pala talaga.
Woohoo!
Ang pwede
Hawak.
Naluwag.
Kailangan mo humawak. <laughs> Tatagan ng tuhod. <laughs> Ayan, oh, diba? Tapos na ang aming twenty twenty.
Celeste.
Ah, nakababa na siya, oh.
Ay, syempre.
Oh, oh, andun na siya sa baba, oh. <laughs>
Bilis kayo bumaba. Ang hirap lang umakyat. Sakit ang tuhod ko.
Bakit sakit ang tuhod mo paakyat? Hindi naman nanakit tuhod ko.
Oo, sakit ang tuhod. Pag-akyat, masakit.
Inom ka kasi ng inom ng kape.
Pero pagbaba, hindi na.
<laughs> Too much coffee.
Ayan, nandito na kami. Oh. Baba na.
Kala nyo, ha? Hmm.
Kala nyo ah. Diba? Nine years. Nine years na kaming umaakyat dito. Ay, thank you, Lord. Yan, guys. Thank you, thank you, thank you, thank you. Dito na kami. Papasok na kami sa room. Tapos na aming fireworks watching. Bye! Bye-bye! Ayan. Ito yung aming natirang handa. Oh.
Tingnan mo yung kamay mo kung anong itsura.
Yan yung mga natirang handa namin, oh. Ayan, oh. Uh, pero nakakain na kami kanina. Ayan, oh. Bye! Thank you for watching. Bye! Happy, happy New Year's, everybody!